Puputol akong bahay kable. Ito. Ito yung bahay kable. Sa unahan to. Ito. Tapos, kable. Okay na. Bahay kable. Ayun o. May hiwa yan eh. Yeah. Ito. Kailangan to, itong parang paliko. Yan. Yan. Tapos kakawit dito. Tapos to. Yan. Tapos G's na L. Tapos, dito, allen na 5. Tapos ito, allen na 5. Yan. Tapos sa kabila, ganyan din. Allen na 5.
Yeah. Tapos testing. Hindi bumabalik. A-adjust ko doon sa pantatlo. Yung pantatlo dito. Di ba tatlong butas yun? A-adjust ko doon sa taas. Okay na, sabay na siya. Oh. Sabay na yung malakas ng preno nito. Pwede dito, pwede sa tornilyo, pwede doon, dito. Yung tatlong butas, pwede doon adjust, pwede din dito sa brake shoe. May mga washer yan, pwede mo adjust yung washer sa likod, pwede mo adjust dito sa labas. Tatlong adjustan nito eh. Isa, dalawa, tsaka tatlo dito sa likod. Yung tatlong butas, itong tornilyo, tsaka yung mga washer dito. Yan, mga adjustan yan. Kapag hindi gumalaw yung isa, pwede mo galawin, pihitin to, pasikip. Ilulubog mo yung tornilyo para gumalaw to. Kahit di mo na adjust dito sa likod, pwede dito. Eh, okay na. Okay na. Malakas na preno.